Isa sa marahil na hangad ng karamihan ng tao ay ang kontrol niya sa mga kaganapan. Hindi man natin makontrol kung ano ang mangyayari. At least man sana, malaman natin kung kailan mangyayari o kaya ang mas inaasam ng karamihan, ma-schedule ang mga problemang darating. Naisip mo ba kung kahit man lang ang kapasidad na ma-schedule ang problema ang taglay mo, eh kung anong ginhawang idudulot nito? Abay, isipin mo na nga naman. Yung sakit maitataon mo sa sick leave. Yung tipong hindi ka mauubusan ng sick leave. Na pakiramdam mo ay kapag naubos, eh wala ka ng karapatang magkasakit. Yung mga bayarin, expected man o hindi, eh mailalagay mo tuwing makakatanggap ka ng sweldo o anumang biyaya. Yun bang nandyan na ang pambayad bago pa man dumating ang bayarin at hindi na yung tipong magsasangla pa o mangangarap na sumweldo na agad sa paluwagan. Yung tipong pwede mong ischedule ang sama ng loob mo at mga trigger nito para hindi magkasabay-sabay, para iwas gulo at laging masaya. Eh bakit nga ba hindi na lang ganon? Sa paghahangad natin ng kontrol sa mga bagay, nawawala na tayo ng tiwala sa Diyos at nagtutuon na sa ating sariling diskarte. Yung unpredictability ng buhay ay nagpapaalala sa atin na kailangan natin ng Diyos at ang Diyos naman ay laan para sa atin. Hindi tayo nilikha ng Diyos upang mamuhay ng hiwalay sa Kanya. Yung unpredictability din ng mga pangyayari ang nagtuturo sa ating lumago. Lalago hindi dahil walang problema, kundi lalago sa gitna ng problema. Kagalakang tunay at hindi huwad dahil natututo tayo magpasalamat na maging ang mga pagsubok ay bahagi ng prosesong huhubog sa ating pagkatao. Hindi kontrol, kundi pagtitiwala sa Diyos na may kontrol at higit na marunong sa lahat ang ating tunay na kailangan. Ang sabi ng Bible, at lahat ng ito ay tinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap, pero hindi talaga natin maunawaan ang mga ginawa niya mula noong simula hanggang wakas. Sadyang may mga bagay na magmumulat at magpapaalala sa atin na hindi tayo ang may kontrol sa buhay at sa mga kaganapan dito. Pero hindi ito nag-aalis ng pag-asa dahil ang Diyos ay laan at laging masasandigan. Asa ka pa?